Siyempre, may dumating sa atin blessing, guys. Ngayon, papipiliin natin ngayon si Miss Sherwina kung saan niya gustong pumuntang lugar. Ah, saan mo gusto pumuntang lugar?
Sa Paris.
Paris!
Oo. Oh, hindi ako nakapunta doon.
Sure ka? Gusto mo pumunta ng Paris?
Yes. Yes.
So, maggagayak na tayo ngayon at pupunta tayo ngayon sa Paris!
Sure ka?
Oo nga, pupunta nga tayo sa Paris!
Talaga?
<laughs> Kaya, punta kami guys sa Paris.
Yay! Thank you.
Paris.
Ano to?
Paris.
Kala ko pupunta tayo sa Paris.
Paris.
Di pa ako nakakapunta doon eh.
Eh, wala pa nga blessing nga ni. Saka na tayo pumunta ng lugar ng Paris. Dito muna tayo sa Paris. O, kumain ka na.
Kaka ano, gulat.
<laughs> Paris.
Ang over, Paris.
<laughs> O, kumain ka na.
Balo ko talaga eh, no?
Ayan ang Paris. Sarap-sarap niya, no?
Oy, ikaw magbayad dito ah.
Uy, wala akong pera dito. Alam mo namang wala pa tayong blessing eh.
Di ba sabi mo ah, may blessing?
Saka na yun? Wala pa nga dumarating eh. Ikaw muna magbayad nito. Cash na lang ha. Ah, sige, nakain na.
Kala ko Paris eh.
Paris nga yan.
Paris talaga.
<laughs> Literal na Paris.